So yun, hello mga kabilogs. Ayan, for this video, ayan, pauwi na tayo mga kabilog sa Maynila namin. Ayan, dito tayo sa may Ilocos Sur. Diba? So napakaganda ng ano nila, dagat mga lodi. Kaso may low pressure mga guys. Hindi tayo makapag-chill dyan mga lodi. So diretso uwi na tayo kasi may bagyo na paparating mga lods. So for the chill rides lang tayo rito. Shout out sa mga taga Ilocos, sa lahat ng mga taga Luzon. Ayan, shout out sa inyo. And thank you sa mga nagla-like, nag-share, nag-heart ng ating mga videos. Ayan, for the chill driving lang dyan si Kabilogs, mga lodi. Diba? So ganun lang tayo ka-basic mag chill rides. Napakaganda rin ng kalsada rito mga lods, pero meron ding mga part na mga sira-sira yung kalsada, mga butas-butas. Kaya ang DPWH, ayusin nyo naman mga gar. Huwag puro kurakot, huwag puro bulsa ang pera ng bayan mga lods. Huwag naman kayo gahaman sa pera. Ayusin nyo yung kalsada mga lods para mabilis yung transportation at saka yung mga pag-deliver namin mga lodi. Makikita mo naman, so napakalupit ng kalsada rito mga lodi sa Ilocos. Oh, maluwag siya guys. Makikita mo naman, napakasarap talaga sa probinsya. Sarap ng simoy ng hangin sa probinsya ng Ilocos Sur. 'Diba? Ganun kaganda ang kalsada nila. Oh, makikita mo naman sobrang daming ano, malalaking bahay din dito. At saka ang gaganda rin ng bahay rito. Ayun ang makikita mo. Wow, dagat. Ito ang dagat. Wow, dagat, mga lodi. Sarap talaga magbabad sa dagat guys. Pag once na puro ka na lang trabaho sa Maynila, so kailangan magbabad-babad din para maalis yung mga rayuma sa paa, mga sakit-sakit sa katawan, kasi puro traffic na lang ang mararanasan mo pag nasa Maynila ka. Pero pag andito ka sa probinsya, nako, napakasarap magmaneho, napakasarap mag-drive, napaka-relax. So takbong mayaman lang tayo guys. So takbong pogi lang tayo dyan. Makikita mo naman, napaka-chill driving lang tayo mga kabilogs. Diba? So papalo na lang ng ating page mga kabilogs, pa-heart, pa-comments, pa-like and pa-share. Thank you sa lahat ng mga nag-support. So syempre, thank you sa inyong lahat kasi kahit pa paano kumita ng ating page mga lodi. So tuloy-tuloy na to. Kaya magtiwala ka lang guys. Ikaw na nagsisimula na content creator, kaya mo yan kasi nagawa ko nga eh. Lahat ng bagay kaya natin yan, basta trabahuin mo lang. So yun lang naman. Thank you and God bless. Bye bye sa inyong lahat.